Ewan ko kung ano na naman yung ganap ni Madam ngayon. Nag-long sleeve kahit sobrang init sa Philippines. Yung ang ganda ng suot pero naging kargador lang pala. Kala mo naman talaga galing nag-grocery si Madam. Yung laman kasi ng box, tira-tira yan nung bagong taon.
Tira.
Abay ngayon lang nilabas. Akala kasi ng madam nyo aabot pa ng Pasko. Kung hindi pa nag-expired yung mga yan, wala talagang balak yung madam nyo na ilabas yan lahat.
Wala.
Dahil sa dami ng hinanda ni madam nung New Year, nakalimutan niyang lutuin itong mga dessert. Kaya ayan, namroblema na yung madam nyo.
Kat.
Tulad nga nitong dilata ng kondensada, tapos itong ilang kilong macaroni, na-expired na lang ng tuluyan.
Da. Ni. Pero.
Pero kaya pang hanapan ni madam ng paraan to. Huwag mong sabihing mag-eksperimento ka na naman, madam. Akala ko magiinit lang ng tubig si madam.
Pero.
Pero naglagay ba naman ng asin at mantika? Ano na naman kaya yung balak na gawin ni madam? Huwag mong sabihin, madam, na i-cooking show mo yung mga expired na. Eto na nga at sinimula na ni madam na ipabukas yung mga expired na dilata sa papa niya. Basta tignan na lang natin kung ano yung resulta sa mga pangyayaring ito. Nakakahinayang nga naman.
Pero.
Pero tama ba yung desisyon mo na yan, madam? Tignan nyo nga muna itong fruit cocktail, parang okay naman.
Man.
Baka pwede pa siguro to? Yung ininit na tubig ni madam, kumulo na. Ayan, nilunod na nga ni madam yung macaroni na expired na. Hindi talaga nagdadalawang isip tong madam nyo. Yung padalos-dalos yung desisyon ba? Mukhang may buhay pa naman itong macaroni. Ngayon nga lang nakapag-cooking show si madam ng dessert, pero puro expired naman yung ingredients. Walang dapat ipag-alala kasi si madam naman yung unang titikim. Dahil okay pa naman yung madam nyo, masasabi kong abay pwede pa. Ang inalala ko yung side effect nito ba? Huwag na tayong magreklamo kasi tignan nyo, luto na tong macaroni na pinakuluan ni madam. Isasalin dapat ni madam, pero nanigas bigla.
Pero. Ga.
Ganyan siguro kapag expired na. Abay ituloy na natin to, nasimula na ni madam eh. Dahil naluto na nga itong macaroni, titimplahan na ni madam to ng kondensada.
Ni. Pero.
Pero ang inalala ko, iba-iba na talaga yung kulay. Pero bakit parang karamel na tong kondensada mo, madam? Kinabahan na tuloy ako nitong cooking show mo, madam. Pero in fairness, ang sarap tignan. Ang importante, tinitikman naman ni madam kung okay pa. Dahil sakto na nga sa tamis, naglagay na si madam ng cream na expired din. Lahat ng stock na cream sa mansyon, hinalo na lahat ni madam dyan. Tapos eto nga, binuhos na din ni madam itong fruit cocktail. Siyempre, expired na din. Abay, sinimot pa ni madam. Dahil sa paghihinayang mo na yan, madam, baka matuluyan ka na talaga niyan. Sa lahat ng hinalo ni madam dyan, eto lang nata de coco yung hindi pa expired. Ewan ko kung expired na din ba itong mayonnaise na to. Parang hindi na chinek ni madam yan. Bahala na daw si Batman. Kala mo naman talaga, madam, si Batman yung kakain nito. Idadamay mo pa talaga si Batman sa pinagagawa mong ito. Pagkatapos nga binuhos yung mga ingredients, hinalo na ni madam ng todo. Ipinatikim na nga ni madam sa papa niya para malaman kung macaroni salad ba talaga yung lasa nito. Tapos sabi ng papa niya kulang daw sa tamis. Kaya pinatikim na muna ni madam sa uncle niya. Hindi na nakapagsalita, nag-thumbs up na lang. Lalo tuloy nagiging sweet tong dessert ni madam dahil sa lambingan ng mga alaga niya.
Dahil tapos na sa tikiman, inalagay na nga ni Madam sa final na lalagyan. Ang sarap talaga tignan tong macaroni salad ni Madam. Pero sasarap pa nga ito dahil lalagyan ni Madam ng expired na cheese sa ibabaw. Pawang professional lang ang makakagawa nito ha. Yung tipong matitibay talaga yung sikmura. Pero itong uncle ni Madam mukhang nasarapan talaga. Kinudkod na ni Madam yung cheese pero buo pa din. Tulong-tulong na nga kami dito kasi hindi na pwedeng ipapabukas to. Abay napakadelikado. Parang ang balak pa ni Madam i-overnight sa ref. Pero mas masarap talaga yung macaroni salad kapag malamig eh. Kaya nilagay muna ni Madam sa ref para lumamig ng onti ba. Parang hindi ipapakain ni Madam kasi binalot pa talaga. May sinenyas ba tong Madam niyo? Kung ilang days niyang ipapalamig sa ref. Buti na lang nagbago yung isip ni Madam. Imumukbang na nila to dahil delikado nang ipapabukas. Eto na yung macaroni salad ni Madam na expired. Eto nga ang natirang ingredients. Pinag-isipan pa ni Madam kung anong klaseng eksperimento na naman yung gagawin niya dito.